Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang mainit pa rin pong issue ng politika at yung panawagan sa Senado ni Senator Alan Peter Cayetano na snap elections. Nasa kabilang linya po natin ay isa pong kilala pong political analyst mula po sa University of Santo Tomas, si Dr. Froilan Calilung. Prof. Calilung, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Prof.
Yes, good afternoon. Yeah, afternoon na pala.
Apo, apo.
Okay, and thank you so much for having me again.
Apo, salamat po Dr. Calilung sa inyo pong oras din. Ano po. Batid po namin, nakarating na ho sa inyo itong balitang ito na nananawagan po si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano ng snap elections at mag-resign silang lahat na mga halal na opisyal simula daw sa pinakamataas hanggang sa kung anumang posisyon yan. Ano po ang inyo pong initial reaction po nung makarating po sa inyong kabatiran ito pong hirit ng senador?
Well, I really believe na kailangan natin ng isang governmental reset at this point, no? Because the trust and the confidence of the public in this administration is, I believe, at an all-time low right now with what's happening. And wala naman talagang konkretong ginagawa ang liderato ng administration na to para nga maipanumbalik itong tiwala na to, no? So I think this is the basis for this call for a snap election. But we need to understand that this is, after all, really not in the Constitution, and at the same time, baka magkaroon tayo ng ano, no, ng problema later on na instead na mas maging maganda yung kakahinatnan niya, baka maging taliwas doon sa inaasahan natin dahil let's face it, no, ang magagawa pa rin naman itong snap election na to eh yung mga instrumentalities pa rin ng pamahalaan. And ayokong makita rito yung senaryo na nangyari <laughs> noong 1986, kung maalala natin, ano, na nagkaroon tayo ng snap election, nagkaroon ng malawakang dayaan na siya namang nagsilbing mitya ng ating People Power Revolution, ano.
Yes.
So okay lang sana kung gano'n na magiging kakahinatnan, no, na magkakaroon tayo ng talagang panibagong pamahalaan. Pero if it's going to just result in the same personalities, siguro may ng konti, pero it's just basically the same thing, you know? Eh, wala naman talagang tahasang pagbabagong mangyari. And I think it may be a little bit more disruptive pa nga kung tutuusin. So sa akin, mas siguro mas magandang paigtingin natin yung paraan ng pag-prosecute, pangangalap ng ebidensya, pagsasampa ng kaso, at pagpapakulong dito sa mga involved dito sa flood control na to. That, I believe, will make the trust and confidence of the people return to the government somehow.
Opo. Sa makatwid, Prof, ang ipinupunto ninyo, napapanahon yung panawagan, pero kung sino yung nananawagan, so meron tayong problema doon sa messenger, yung nananawagan po ng snap elections?
Well, I think with Senator Alan Peter Cayetano, no, being a man of principle, and I believe siya naman, I think, will also heed his very own call, given the ano no, given the chance. But ay yun nga eh, ang problema kasi rito, no, baka magamit ito bilang isang avenue, lalong-lalo na ng mga kasalukuyang may hawak ng kapangyarihan, na instead na may ayos yung sistema, baka lalo lamang ito maging dahilan ng pagkakalubog natin, dahil syempre pwede nilang gamitin itong sitwasyon na to para sa pagpapalawig halimbawa ng kanilang mga termino o kaya pagbibigay sa kanila ng mga key government positions, and in the end hindi natin makuha yung talagang kagustuhan natin na full governmental reset. I believe din kasi, no, that the elections that we will be having on 2028, I think will be a very, very defining moment, no, particularly doon sa trajectory ng ating kasaysayan. And siguro mas mahalaga na yun na lang ang pagtuunan natin ng pansin, antayin natin na magkaroon tayo ng halalan bago natin ito gawin. At least kung yun ang masusunod, na doon pa rin tayo doon sa sinatawag nating konteksto ng constitutionality.
So, masasabi ba natin, Prof, ito ay it's just a political noise only?
Well, it will depend if the public perception and the public acceptance will create, no, that level of traction later on, ano? Kasi syempre, po pwede naman kahit sinong manawagan nito eh, no? Pero it's still incumbent upon the public if they will be able to heed the call. And I believe naman that there is enough pressure coming from the people for this, maaari talagang makumpel ang ating institutions, ano? Pero kasi kung titignan natin, ano, iba ng konteksto yung ngayon doon sa nakaraang panahon na kung saan nagkaroon tayo ng isang snap election.
Actually. Oo.
Dahil kung makikita natin nung panahon na yon, talagang ibang-iba yung senaryo, no, sa hinaharap natin ngayon.
Iba yung senaryo nun eh. Oo, oo.
So, ang tatanong natin dito is, hinog na ba o sapat na ba yung discontent at saka yung pagkadismaya na nararanasan natin para umayon tayo sa isang snap election, na magkaroon tayo ng isang snap election, considering nga na ilang taon na lang naman, eh, magkakaroon na naman tayo ng election. So, ang akin, baka mas maging magulo para sa atin or maging taliwas doon sa inaasahan natin, maging problema pa.
Mas maging problema pa. Alright. So, sino pong makikinabang? Who will benefit from this snap elections?
Well, I think more importantly, no, kung magkakaroon kasi tayo ng snap election, wala naman tayong pagtatalunan dyan eh. Definitely, magkakaroon tayo ng new set of officials. Pero are we really changing the system? Or are we just changing the personalities, but we're still having the same processes and the same system? Kasi kung full governmental reset ito, no, at ang babaguhin lang naman natin eh yung mga tao na nandito, eh nagagawa naman natin yan supposedly every election. Eh, no? So what difference will it make? Another thing is kinakailangan systemic change, no? And what I mean by that is that holistic and comprehensive, yun dapat pagbabago. Yung struktura, yung mga practices, yung kalakaran, yung kultura, 'di ba? Kailangan yan siyempre aayon at kinakailangan yan mabago din. Kasi kung hindi, eh para lang natin pinaaga <laughs> yung elections, ano? And yun nga, baka mas makasama pa kaysa sa makabuti. So, ang akin, ang pinupuntos kasi rito ni Senator Alan Peter Cayetano is what he feels is the kind of yung expectations ng taong bayan na hindi na ibibigay ng pamahalaan. Wag na natin tignan yung mga services eh. Hindi na yung reforma eh. Dito na lang sa issue ng flood control na to na nakikita ng taong bayan na may kakulangan, may takipan at mayroon talagang paglilihis na nagaganap.
Yan.
Kasi kung talagang seryoso rito ang liderato ng ating pamahalaan, talagang panagutin itong mga nagkasala rito, dapat mismong Malacanang ang gumagawa ng ingay. Mismo sa kanila gagaling yung mga sound bites, no? Mismo sa kanila dapat nag-i-initiate ng systematic reforms. Pero wala eh, wala tayong nakikita ganun, ano? Except for, some piecemeal, what call this, statements that comes every now and then. Pero hindi nararamdaman ng taong bayan kasi yung ano eh, yung ngit-ngit, no, na dapat nararamdaman ng ating mga leader, no? And dito nagkakaroon ng perception na baka yung mismong liderato eh kasangkot din, ano? Kaya yun, nagkakaroon ng agam-agam ang taong bayan regarding the decisiveness and the truthfulness of this administration to really wage an all-out war against this corruption.
And speaking, binanggit mo na rin naman ano sa Senate yung flood control issues na Ayan talaga, parang Pandora's box yan, di ba? Prof, na nung binuksan, ayan na, nagkalat na, sinong tamaan, di ba? Kahit sino na lang ang tamaan, di ba?
Yeah.
Kaya nga Pandora's box, no? So,
Tama po.
yung nangyayari dyan sa Senado, anong basa mo? Ito, kagaya niyan, yung pag-resign ni Senador Panfilo Ping Lacson bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairman dahil nga doon sa mga ilang mga issue. Ano ang nakikita mo rito na posibleng kahinatnan nito? Meron bang ano ito? Kumbaga, ito ba ay aalingaw-ngaw sa dalawang kapulungan o sa anumang panig ng gobyerno man yan, sa ehekutibo man yan? Anong basa mo dito, Prof?
Well, basically, no, kasi when you talk about him resigning from the Blue Ribbon Committee, eh medyo ano to, no, it sends a strong message and gives us a lot of interpretations. Bakit niya to bibitawan when in fact the Senate Blue Ribbon Committee is one of the most powerful committees, no, particularly.
Yes.
Now, I think ang rason dito, no, unang-una, syempre mayroong pressure from the outside, no?
Yeah.
May mga pressure coming from the public. Nakikita naman niya siguro yung sentimiento ng taong bayan regarding him and what he has been doing so far. And siguro para sa kanya, hindi ito yung imahe na build niya over time eh. Hindi ito yung klase ng pamumuno na alam at kilala siya, no? So siguro, in order to salvage whatever reputation he still has, no? Presumably because of how we handled this investigations, at nakita naman natin at naramdaman natin na meron talaga siyang mga gustong protektahan dito, no? And I believe this is one of the reasons that compelled him to resign. Or maybe he also cannot stomach anymore, no? Or he cannot fathom anymore the idea na ang committee niya ay nadidiktahan ng mga kapangyarihan, no? Ng mga may impluwensya talaga beyond him, no? And maybe because of his principles and his reputation nga as a long-time lawmaker, eh hindi niya na to kinakaya, no? So, kumbaga parang ganito lang naman yan eh. If you can't take the heat, then get out of the kitchen, di ba?
Get out. Oo.
It's as simple as that, no? So, maaaring hindi na niya nakakayanan yung pressure from within and from without, no? And so that's the reason that he was compelled to no to resign, ano? And siguro maganda na rin to, no, para kasi hindi maganda yung impression dahil nga si Senator Tito Sotto, okay, na kakaupo bilang Senate President, ay siya nagtalaga sa kanya bilang Senate Blue Ribbon Committee. And you know that they have a long-standing friendship and relationship, no? Kaya yun nga, it does not give him yung kumbaga yung independence, no? Because the public perception is that the Senate President is a good friend <laughs> of Speaker Martin Romualdez at baka ito yung isa sa nagiging dahilan bakit hindi niya talaga mamaniobra itong investigation dito sa Senate Blue Ribbon Committee because of his ano no his relationships that exist, especially with the Senate President.
Speaking of Senate President naman, may mga umuugong, I don't know kung nakarating na rin sa inyo to, Prof, ano po? Yung banta ng ilan pong, tukoy na natin, si Senator JV Ejercito na siya po ay kakalas sa majority.
Yes.
Ano hong bearing nito? Ano pong magiging epekto po nito kung sakali man, ano po, magkaroon nga po ng panibago na naman, let's say, balasan o rigodon dyan sa Senado?
Actually, nakita ko na to, no, nung nagbigay ng privilege speech si Senator Francis Escudero, Chiz Escudero last week, no? And after nung kanyang talumpati, kung makikita natin, halos lahat ng senador went up to him, no? And alam nyo kasi, syempre, no, sa Senado, especially those that will be eligible again to run for another 6-year term, syempre, they don't want to side with the unpopular personalities, no? And at this point in time, let's face it, Senator Tito Sotto is not really enjoying that immense popularity because of him obviously siding or protecting certain people in this fiasco. No? So, at the onset, syempre itong mga senador na to, they're also thinking of their political capital. What's going to happen to them later on? Will they suffer itong public scrutiny and yung galit ng taong bayan? And syempre, pwede silang balikan yan later on by not voting for them. So, they are rationally calculating things as well. And itong mga usapin na to, no, kung totoo man siya, alam naman natin ano, na itong mga senators na to, no, may mga secret caucuses yan eh. May mga secret meetings yan every now and then, may mga GC yan. Kapag sinabi nila na talaga magkakaroon ng kudeta, pag sinabi nila na magkakaroon ng kudeta, most likely totoo talaga yon na mangyayari because bago pa sila mag-meeting sa plenaryo, okay, alam na nila yung magiging motion at alam na rin nila yung magiging bilang.
May umalis na ngang isa eh. <laughs>
Kumbaga, lahat ito planado na beforehand. So, if ever Tito Sotto will be replaced, eh, siguro nakita nila talaga na medyo hindi nagiging maganda yung takbo ng Senado dahil nga instead na na-unify ang Senate, eh, mukhang lalo nagkakawatak-watak under his leadership.
Opo. Lastly na lang po, Prof, Side naman po, of course, ng palasyo ni President Marcos, Vice President Duterte, ano pong nakikita po ninyo? At tama, no? Halos, actually, ano na lang, halos 3 taon o wala nang 3 taon.
Wala na po
Oo, wala nang 3 taon. Ano po, Prof?
Yeah, siguro on the part of the president, no, unang-una, if he really wants to parang come up with a better perception on the public and a better impression in the public eye, I think he could use this really as a leverage. Yun eh kung talagang meron siyang political will na tibagin itong mga nasa likod ng malawakang corruption na to, whether kaibigan niya yan or kaalyado niyan or kamag-anak niya yan. That's the only way by which the public will be able to have their faith and confidence back in the government. And ito nga, no, itong mga ginagawa niya ngayon, I think it does not give that kind of direction. For example, itong ICI, no? Bakit umalis si Mayor Magalong, no? Bakit hindi nila ipa-publicize or i-gagawing public yung hearing, yung kanilang investigation? So, it does not really give the impression of transparency and full accountability on the public. And this will definitely make the public more doubtful of his real intention and his real motives kasi iba yung sinasabi niya doon sa ginagawa niya, no? So, yun ang magiging problema niya rito, no? Which I think at the onset naman, ang medyo nag-benefit dito eh si Vice President Inday Sara Duterte because let's face it, lahat itong mga nangyayari ngayon, nasabi na ng mag-amang Duterte, no, ni Sara at ni President PRRD many years ago. And it's only now na talagang nangyayari siya, no? So sort of vindication, no, for them when in fact lahat ito, no, lahat ng maneuvering sinubukan gawin ni Martin Romualdez tsaka ng gobyerno na to, no, mula doon sa Chacha, doon sa impeachment, pagpapadala kay President Duterte sa Netherlands.
Impeachment.
But then again, makikita natin, ano, parang medyo nagba-backfire lahat sa administration. So I think if the administration really would want to create a better image for itself, kinakailangan talagang gamitin niya itong issue ng corruption na to, para mapanumbalik yung tiwala ng publiko sa kanya. Otherwise, it will all go down the drain from here.
Alright. Well said po, Prof. Marami pong salamat sa inyo pong oras. Uulitin po muli habang marami pa po tayong mga issue na tatalakayin.
<laughs> Oo naman.
Kulang ang isang oras natin, Prof. Well, opo, marami pong salamat sa inyo, Prof.
<laughs> Oo naman. Oo naman.
At magandang hapon po. Ingat po kayo.
Maraming pong salamat kasamang Drew at mag-ingat po kayo at mabuhay po kayo.
Good. Opo. Good luck po at mabuhay din po kayo. Si Dr. Froilan Calilung po yan, isa pong political analyst mula po sa University of Santo Tomas.